Sinunog ng armadong grupo ang ilang simbahan sa Russia kung saan 19 ang patay, habang 22 manggagawa naman ang nasawi sa nasunog na planta ng baterya sa South Korea. Narito ang Frontline News Abroad.
Nabalot ng makapal at maitim na usok ang planta ng bateryang ito sa Hwaseong, South Korea. Pasadong alas 10 kaninang umaga nang sumabog ang nakaimbak na baterya. Tumagal ng halos 6 na oras bago naapula ang apoy. Patay ang 22 empleyado, kabilang ang 18 Chinese. Dalawa ang isinugod sa ospital matapos malapnos ang balat. Inaalam pa ang mitsa ng pagsabog. Naglalagablab na apoy naman ang tumupok sa simbahang ito kahapon sa Derbent, Russia. Sinunog yan ng armadong grupo. Hindi bababa sa 19 ang nasawi, kabilang ang 15 pulis at isang pari. Sapul din sa video ang pag-atake ng grupo sa ilan pang simbahan sa Russia. Inaalam pa ng mga otoridad kung sino ang nasa likod ng serye ng pag-atake. Posibleng may kaugnayan daw ito sa Islamic attack noon sa rehiyon. Nagbabalita mula sa Frontline, Marianne Enriquez, News 5.
Mga kapatid, Maeanne Los Baños po. Huwag magpahuli sa mga balita at impormasyong dapat ninyong malaman. Para sa mas malawak na balitaan at diskusyon, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.